Sa kabila ng matinding responsibilidad at kaliwa't kanan na pagbabantay upang mapanatili ang ligtas, mapayapa at maayos na barangay at Sangguniang Kabataan elections sa rehiyon ng Visayas, hindi pa rin nahinto ang patuloy na pamamayagpag ng Visayas Command o VISCOM kontra sa CPP-NPA. Ito ay matapos na muling nakalasap ng pagkatalo ang teroristang grupo nito lang nakaraang buwan ng Oktubre. Ayon sa pamunuan ng VISCOM, umabot sa walo ang kanilang naitalang government-initiated armed encounters na nangyari sa isla ng Visayas sa loob lang ng isang buwan. Nagresulta ito sa pagkasawi ng tatlong miyembro ng teroristang grupong NPA at umabot sa 25 ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan. Sa nasabing bilang ng mga sumukong teroristang NPA, 19 rito ang regular na miyembro ng grupo, anim ang miyembro ng Milisyang Bayan. Ito'y maliban pa sa 61 CPP-NPA supporters na binawi ang kanilang suporta sa komunistang grupo at nanumpa sa gobyerno. Dagdag pa dito, kasabay ng pagsuko ng mga dating miyembro at taga-suporta ng grupo ay isinuko din ng mga ito ang kanilang mga armas. Sa tala ng VISCOM, sa buong buwan lang ng Oktubre ay aabot sa 30 assorted firearms kasama ang anim na anti-personnel mines ang nabawi ng tropa ng pamahalaan. Ayon kay Lieutenant General Benedict Arevalo ng Philippine Army at Commander ng VISCOM na ang pagpuksa sa CPP-NPA sa Visayas Region ay mananatiling numero unong prioridad nila. Ito ay sa gitna ng kanilang mandato na suportahan ang COMELEC nitong nagdaang eleksyon. Dagdag pa ng opisyal na hindi magmamaliw ang kanilang mga ginagawa laban sa CPP-NPA kasabay ng pagresponde nila sa panawagan ng taong bayan ng patas at pangmatagalan na kapayapaan sa buong rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.